So yun mga kaborbot, and for today's video nga mga kaborbot ay pupunta tayo sa Borland mga kaborbot para bisitahin o puntahan si uh, Chrismark mga kaborbot. So si Chrismark mga kaborbot ay nakasama natin dun sa Anyana sa Floating Wonders na event, sa kite flying event mga kaborbot. Ito, uh, shoutout mga kaborbot. Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Chrismark po.
Ano na?
Chrismark po.
Oy! At isa siya sa mga, mga kaborbot sa ating mga followers. At yun nga mga kaborbot ay pupunta natin siya. So malapit lang siya dito sa atin mga kaborbot. Pero ang lugar nila is taga Maragondon sila mga kaborbot. At napunta sila dito sa Tanza tuwing ano tuwing uh, weekend mga kaborbot. So yung mga kaborbot, uh, gabi na. Pero may lakad kasi sila mga kaborbot bukas. Kaya ngayon namin siya sasadyain para bigyan namin siya ng guryon mga kaborbot. So yung mga kaborbot, ang kasama ko nga pala ay si Totoy mga kaborbot at yung anak kong si Jade. Yan, si Jade. Yan. Pupuntahan namin muna mga kaborbot yung, uh, yung guryon na bibigay namin sa kanya mga kaborbot. So yun mga kaborbot, uh, kita kits. Yan, so si Kuya Tami, kay Kuya Tami manggagaling yung guryon mga kaborbot. At pupunta nga tayo kay Kuya Tami mga kaborbot.
Ito mo.
So ito mga kaborbot si Patrick. Yan. Busy sa paglalaro. Eh, so si Kuya Tami mga kaborbot is bumili ng ulam. Bumili ng lechon. Gano'n ka ang sarap ng ulam nila mga kaborbot. So ito mga kaborbot, yan, ito yung uh, bibigay na guryon ni, ano, ni Kuya Tami. Yan, eh, sheesh.
Ganda. Ano lang?
Yan mga kaborbot, ang ganda, oh, kulay blue, liit lang siya, oh.
Maliit lang siya, mga kaborbot.
Hey, yan mga kaborbot yung ibibigay ni Kuya Tami na guryon.
Cutie pie.
Yan, so dito natin lagay sa liwanag. Yan. Yan mga kaborbot, oh. So yan si Kuya Tami mga kaborbot ay bumibili ng ulam. Kaya, yan. Tayo na lang kumuha dito kay Patrick. So si Patrick na lang nagbigay sa atin. Yan si Patrick. <laughs> Hey! Ay, dito na kami Patrick. Pumunta na kami.
Ah, sige, ingat, ingat.
Sige, sige. Pumunta namin mga kaborbot si, ano, si Kuya Toto nyo. Ayan, pupunta namin para. Oh, dadalhin na namin. So ito mga kaborbot, ah, pupunta muna namin si Toto, Kuya Toto nyo mga kaborbot. At kasama namin siya mga kaborbot na mag-deliver nitong uh, mismo saranggola. So ito na mga kaborbot, si Kuya Toto nyo. Yan, kasama na natin.
What's up, what's up?
Fish!
Yan, so pupunta na kami mga kaborbot kay Chrismark. So dito lang sila sa Borland mga kaborbot. Yan, so para ibigay itong aguryon na bigay ni Kuya Tami mga kaborbot. So yun mga kaborbot, let's go!
Yes, sir.
Sheesh!
Mga kaborbot, papunta na po tayo.
Kalibo! Tanza.
Ayan po, Tanza Green Heights. Ay, ang daming basura. Grabe sa kanto.
Sama naman po.
Wala. Ayan, dito. Kaborbot si ate. Hintay na tayo.
Hello!
Yun oh.
Hello po! <laughs> So ito mga kaborbot si Chris Mark.
Chris Mark. Yun oh. Gwapo.
Ayan, so yung mga kaborbot si Chrismark. Yan.
Yun oh. Sino gusto mo i-shoutout, Chrismark?
Ah, sino gusto mo shoutout?
Wala po, wala po ko.
Eh, mga, <laughs> mga classmate mo, mga classmate mo.
<laughs> Oh.
Shoutout mo.
Shoutout dyan kay Jaden.
Ay! So, shoutout na kay Jaden, yan.
Yay! <laughs>
Classmate niya. Ito mga kaborbot, ito yung saranggola na uh, pinabibigay ni, ano, ni Kuya Tami sa kanya mga kaborbot.
Ang bait naman.
Yan, so yan.
You know.
Eh, ito po si... Hello po.
<laughs> Mahihain din pala.
<laughs> Mas mahihayin.
<laughs>
<laughs> So, mas mahihayin siya. So, yan, mga kaborbot. Ito si, si Totoy, yan. Chrismark, si Totoy.
Tama na.
Yan.
Kuya mo, shake hands na.
Sige, hey!
Yun oh.
Ito si ang anak, ang anak ko, si Jade.
Yun.
Yan.
Yan.
Opo.
May lahi.
So, yan, Siberian. <laughs>
<laughs> Siberian Husky. <laughs> Wala ka pa bang ibang gustong i-shoutout?
Ah, wala na. Mga kalaro mo.
Mga teacher mo.
Mga kalaro mo, teacher mo. Oo.
Hmm.
Isip ka na eh.
Para mag ninety-nine ka na grade. <laughs>
Shoutout po kay Tami, salamat po sa saranggola.
Yun oh.
Sobrang mahihayin, mga kaborbot. Baka may gusto mga shoutout yung mga classmate mo.
Hmm.
Shout out po sa kuya ko.
Wow.
Yay!
Tatampo mama mo niyan. <laughs>
<laughs> Pwede mo, pwede mo sila, mama mo daw.
Shout out po kay mama.
Yun oh.
Yay!
Magtatampo naman ngayon papa mo. <laughs>
Shout out po kay papa.
Yun oh. Ah.
After nga namin makipagkwentuhan mga kaborbot, ay nag-decide na rin kami magpaalam at umuwi dahil meron pa rin kaming gagawin mga kaborbot. Maraming maraming salamat po mga kaborbot at God bless po sa ating lahat.